Hello mga bay, kumusta man mong tanan? Ang ato ang salida karong adlaw, ngayong araw na ito mga bay, ay ang isa sa mga napakagandang pasyalan dito sa Kuwait. Yan ay tinatawag na farm. Yan ang farm dito mga bay. Medyo malayo nga lang dito sa amin. Mga 4 na oras ang biyahe mula dito sa amin hanggang dyan. Yang mga panahon na gumala pa kami, ayan si Jello, si Risa at saka si Sarah. Taglamig pa yan mga bay, kaya naman balot na balot kami na parang nasa US, oh, di ba? Tingnan mo si Jello, parang president ng barangay Gulod-Gulod. <laughs> Ayan naman si Ligaya, balot na balot. Napakalamig niyan mga bay kahit maaraw. Ayan, meron palang giraffe dyan na nag-iisa. Pero estatwa lang yun mga bay. <laughs> Ayan ang flag ng Kuwait. Dito napakalaki ng flag na yan mga bay. Medyo malayo kami niyan. Kaya medyo ano. Kaya ayan naman ang mga tao dito kahit taglamig ay talaga namang gustong-gustong kumain ng ice cream. Yan po ang entrance. Ayan, napakaganda. Diyan sa entrance po, meron diyang mga libreng ice cream. O, di ba? At saka <laughs> dito naman mo, ito yung suba nila mga bay. Ano ba suba sa Tagalog ha? Suba is batis? Ay, hindi. Ilog. Ayan ang <laughs> ilog. Ayan ang ilog dito mga bay. Napakalinis. Hindi kagaya sa atin na sus, marami ng tubol dyan, lumutang-lutang. Yan ang ilog dito, napakalinis talaga mga bay. Napakalinaw ng tubig. Yan ang ilog. Pero ano yan siya, man-made na ilog. Kasi may mga bangka-bangka dyan siya mga bay. Pero talagang malinis. Ayan. Nagsakay ka ng bangka dyan, may bayad. Oh. Sila lang ang naka-experience dyan na magbangka kay hindi na ako kasya eh. Oh, sige, pinaubaya ko na sa kanila, kayo na magbangka. Tapos meron pala ditong train-train mga bay. Ayan. Ano siya man itong cartoon nga palabas yung ay train ha. Ayan siya, nalimot na ko, kayo na lang ang bahala. <laughs> Sakay-sakay po ng train ba para mag-experience bitaw. So, ayan. Libre lang din yan siya bay. Ay, hindi libre. Libre ng amo namin kaya wala mong pambayad. At syempre, Eid na dito, pangalawang Eid. Kaya naman, lahat ng gold ilalabas natin. Lahat ng gamit na plato, white and gold, kailangan yan nakalabas. Ayan, dinner plate, sweet plate, sana, coffee plate. Ayan, mag-coffee, magkape na sila kay pamahaw kasi yan to. Pamahaw kasi ito mga bay, piniprepare. Tapos ayan, pati yung napkin natin ay talaga namang gold. Pati yung tawag nito, hinihigaan ng plato, gold din yan. <laughs> <laughs> Lahat gold, mga bay, ilalabas basta special occasion dito sa bahay. Ayan, lahat ng mga nakatagong gamit, napakaganda. Ayan, nagkamali lang talaga ako dyan bay sa table setting ko, no? Dapat gold din lahat yung mga kutsara. Yan, di na nagreklamo yung mga alaga ko kasi ano eh, talagang pagod na pagod na kami dyan. Marami kaming pinrepare dyan ng mga pagkain. Ito po ang aming dining. Ayan, talagang kainan lang dyan, mga bay. Dito lang talaga yung room na talagang kakain lang sila dito. Ayan. Ayan ang aming dining room dito sa aking amo. Ayan, tapos ayan ang handa namin, mga bay, no? Yan ang niluto namin napakaaga. Alas 5, gising na kami. Ayan. May pizza, satar pizza, at plain pizza, pizza with vegetables. Meron ding tinapay with cheese. Sa loob yan, may mga palaman. Ayan po, napaka-cute lang po niyan. Kasya lang yung palad nyo, ganyan kaliit, ka-cute ang pizza. Para mga tatlong subo lang. At ito naman ang pinaka-trending dito na tinapay nila, kung sa atin pa pandesal. Ayan, sa kanila puri. Puri ang tawag niyan dito, mga bay. Napakasarap niyan. Oh, ayan, bilogin lang yan. Tapos piniprito yan siya, mga bay. Hindi yan siya binibake. Piniprito yan. Ayan, medyo hindi maganda yung kamera ko kasi brown na brown dyan sa kamera natin, no? Pero sa personal, hindi ganyan ang pagkakulay niya. So, ayan po ang mga handa namin, talaga namang napakaaga. Tapos meron din tayo ditong iba't ibang klase ng cheese. Ayan, kasi yung puri na yan, pinapalamanan nila ng mga cheese. Ayan, apat na klaseng cheese ang nilagay natin dyan. Hindi pa tapos ang mga handa namin dyan, mga bay. Kibali, yung pwede na ilagay sa mesa, nilalagay na namin. Ayan, pinagmamalaki pa yung ano niya, drawing niya sa kamay niya. Kala mo naman napakaganda. <laughs> Yan pala yung henna na ginawa ko, no. Kasi binigyan ako ni nanay ng sobra ng paghihina nila. So, matagal din siya mawala. Magdalawang linggo na, dito pa rin. At yung pala parata yun siya, mga bay. At ito naman ay giniling na merong patatas. Yan, ipapalaman din nila yan sa tinapay, yung puri. O kaya yung parata, pinapalaman nila yan, mga bay. Sila na nagpapalaman. Layo-layo ko kasi parang iba ang kulay dito sa ano, kamera. Hindi maganda ang kamera ko, mga bay. Kaya talagang inaano ko, ano bang magandang ano. Ayan, ito naman yung pansit.
Ang pansit na yan ay matamis, mga bay, matamis. Ang pinapartner naman nila dyan ay omelette egg, ice egg, scrambled egg, meron pang eggs with cheese, meron pang sunny side up with cheese, sunny side up plain, daghan nga klase nga itlog. Meron ding eggs dyan na merong tomato and onion, meron pang eggs with mushroom. Iba-ibang klase ang pinapartner nila dyan, mga bay, sa matamis na pansit. Depende kung anong gusto nila. Ayan, gumawa din ako ng mushroom. Ginisa ko ito sa sibuyas, bawang. At nilagyan ko lang yan ng lemon kasi gusto nilang maasim. Ito naman ay plain medames. Ito naman ay pinapalaman din nila. Napakabaho niyan, mga bay, pero gustong <laughs> gusto nila. Ito din pala yung lagayan natin ng kape. Ayan, napakalaki niyan, mga bay. Pero ayan, golden set din siya doon sa tasa. O, diba? Ayan, set yan siya dyan sa mga kainan. At syempre, pag gumagawa tayo ng tinapay, hindi nawawala ang tinapay ng mga Pinay, ang Star Bread. Ayan, bilangkad kayo siya. O, si Sarah ang nag-ano niyan, mga bay. Kaya nabilangkad niya talaga, sobrahan ang gupit. Kaya yung star naging pentagon na, naging hexagon na siya, hindi na siya star. <laughs> At ito naman yung mga sweet na in-order ng amo namin kasi hindi talaga yan sila makontento. Hindi kumpleto yung handa. Ayan, nag-order sila dyan ng mga sweets. At ayan, buksan natin para makita na. Ayan, napakaliit na cake lang yan, mga bay. Pinatong-patungan lang nila ng mga prutas. Oy, sus, Ginoo ko. Madali-dali lang yung gawin. Tapos, pero napakamahal. Sige, inano lang sa mga design-design. Ito naman, meron siyang rosas na design sa ibabaw. Ito naman yung cake na ginawa namin dito sa bahay. O, diba? Siyempre, yung bahay hindi papatalbog sa mga cake na. <laughs> At siyempre, yung katulong bay, ay, gikapoy man bay. Kaya pagkatapos magluto, maghiga-higa muna konti, kay magligo man na pagkatapos. May na lang ba, magpapahuway yung mga bagtak. Kay grabe naman ang tayo namin mula alas 5 hanggang alas 10 ng umaga. 5 oras nakatayo sa paghanda ng mga pagkain nila, mga bay. Kaya magpahinga muna konti para maligo. Ito, laman ko lahat. Ubay pa man din eh. Hindi ba maalat, soy?
Medyo.
Medyo, no? Parang ano.
Ba't ganito yung ano mo?
Dakos?
Dakos.
Ano nangyari?
Ganun talaga?
Ano yan, tabang?
Maasim?
Maasim? Ba't maasim?
Kamatis. Lasang kamatis lang. Walang timpla.
Sandali nga.
Ay.
Akin na, baka nakalimutan kong asinan yan.
Oo, sadyang ganyan lang.
Hindi.
Hindi naman ganyan nung dati eh.
Oo nga, baka nakalimutan ko itong asinan.
Asin lang ba nilalagay dyan?
Walang sinasabi, oh. Asin lang at saka black lemon.
Di ba?
Mas masarap. Pure.
Ah.
Na, ilagay dito.
Lasang pure nga.
Lasang pure. Mas masarap kasi maano na yung kanin eh. Mas masarap nga siya.
Pero hindi siya ganito, di ba?
Kasi nilalagyan kong baharat. Eh kanina, wala na, finish na. <laughs> Mas masarap siya, pure na pure kamatis. Ang dami ba naman ng kamatis niyan? Nano ko, dinurog ko yung masisira na ba? Ah, sunod-sunod yung miling kamatis. Sayang naman. Kung mabulok. Itahon, ginawa ko, inano ko.
Pang ilang ano
Inano ko, binlender ko. Tapos,
pwede tumagal yan. Ng araw.
Yan. Pwede naman sa ano yan, isang linggo. Pwede mo ma-freezer. Tapos init-init na lang. Masarap, pure dakos, pero mahal kasing kamatis sa atin. Ewan ko sa inyo.
Mura lang sa amin. Natapon lang to. Pero meron talagang panahon na mahal.
Kaya kasi may Mahal ano. Lalo na babagyo. Masarap. Pero nga kasi. Masarap mga ganyan lang. Wala nang ano.
Oo, parang
Wala nang spices. Pure na pure. Masarap na siya iulam. Kahit walang ulam, yung kanin lang malasa na. Tapos dakos.
Masarap siya i-partner dito kasi medyo maalat ka.
Andyan, may sili pa ba? Inaanay mo.
Sige tayo.
Maanghang na yan.
Anghang nga.
Maanghang sobra. Minsan may siling ganitong walang ano. Yung tama lang. Masarap. Grabe ang anghang kahit buntot. Hindi ko kaya. Magsipon tayo dyan.
Ay, siya nga.
Kami lang ni Bonsoy Shirley dito ngayon, bay, kay si Saranghe sumama doon sa bata. Yung panganay niyang alaga, si Saranghe ang nag-alaga. <laughs> Yung ate niya nang sinama.
Nahanap na ni tatay.
Sabi ko kanina kay Salim, ay sabi ni alaga mo, "No, ayokong kasama si Ate Sara." Sabi niya, ayaw doon niya. "Bakit?" Sabi ko ganun. "Sino man gusto mo? Ako? No, kayong dalawa." <laughs> Yung ko na, hindi pwede. Dalawa kami isama, hindi pwede kasi walang maiwan dito. Walang magluto, walang mag-alaga sa lolo mo, mama mo, sabi ko ganun. Wala kay isama man din niya ako.
Makulit na, pagpansinin mo.
Pag pinansin mo, walang katapusan.
Hindi man, oo, pero nakokontrol naman. Pag mag-umpisa na siya sa pagiging naughty, huwag mo nang pansinin.
Sarap.
Ang sarap. Dakos.
Kinain nila yung ano, yung inibabaw ng ano.
Nakulangan sila sa ano? Ang tawag dito? Hasyo?
Asyo.
Naubos nila?
Wala na.
Mayuma ang mahilig dun sa hasyo. Ang sarap. Medyo matagal na rin kami hindi nagkain ng lahambay. No? Kailan ba yun? Yung niluto natin na isang buo. <laughs> Ang sarap, oh. May pure dakos at sa kakanin lang. Kanina.
Hindi pa nag-ano ngayon ah.
Oh.
Ang tawag jirjir.
Ano? Wala na eh.
Ay.
Kung pwede lang eh, kaso wala na tayong serve bukas. Sana mamimili bukas. Anong araw ba nga? Linggo. O kasi last na namili sila Lunes. O, mamimili na bukas. Manghingi na tayo ng kape.
Naglagay ka na. Meron ba?
Wala na. Sabihin natin malakas magkape si Ligaya. <laughs> Ang bintangan si Ligaya. Agoy, Ginoo ko. Okay, bye. Dili na yung kutob kay tiwason ako sa <laughs> Facebook.